May mga bata na naman pala na naglalaro ng pool sa amin. Tinanong ko nga sila kung pwede akong sumali kaso ayaw naman daw nila. Malaki na daw kasi ako kaya hindi ako pinapasali nila. Joke lang. Sabi ko nga sa kanila nagba-vlog ako kaya kumaway kayo sa camera. Isa lang pala yung kumaway sa camera kasi nahihiya yung dalawa. Okay lang yan basta masaya. Papakita ko muna sa inyo yung iba't ibang tanim ng lola ko na halaman. Mahilig daw kasi magtanim yung lola ko ng halaman kasi hindi pasaway, hindi katulad mo. Joke lang. Ang gaganda nga ng halaman ng lola ko. Lagi nga palang nandito itong bata na to, ewan ko kung bakit. Parang may tinuturo itong bata, akala daw niya kasi ito paniki. In English, bat. Ba't ikaw pa, joke lang. Ang hirap pala mag-video kapag isa ka lang kasi walang naghahawak. Okay lang yan basta masaya. Pagpunta ko nga pala sa likod ay nakita ko yung mahiwagang pintuan na gawa ni Doraemon. Hindi ko pa pala ito nasasauli kay Doraemon, joke lang. Pagkapasok ko nga sa loob ay titingnan ko muna yung bunga ng Indian mango namin. Kapag nakita ko kasi na malalaki na, hindi na ako magpapaalam, joke lang. Kunin ko na lang bigla. Buti na lang nung pagkakita ko maliliit pa pati yung avocado. Lumabas na lang pala ako kasi baka ako makita ni mama. Pag nakita kasi ako, yari ako doon, joke lang. Joke lang pala yun kasi tinatawag ako ni mama, may iuutos daw. Babalikan ko na lang sa susunod na araw yung mga prutas namin sa likod. Kaso baka pagbalik ko sa susunod ay wala na, joke lang. Wala na talagang pag-asa sa kanya, joke lang. Pupunta nga pala kami sa bukid kasi may kukunin lang. Pagpunta ko nga pala ay may nakita akong kalabaw na malungkot. Broken hearted yata, joke lang. Gusto yata akong kainin nito. Nakita ko nga pala yung tito ko nag-una na. Pumunta na sa puso niya, joke lang. Waray upay talaga, joke lang. Sabi nga ng tito ko, videohan niya daw muna ako habang naglalakad. Baka daw kasi napapagod na ako. Yun nga pala yung kinuha naming bilanghoy kaso hindi yung bunga. Tinulungan na nga ako ni Kuya Roland kasi ang tagal bumalik ni Bonbon. Ay, yung tito ko nga pala. Pagka-uwi nga namin eh wala na dito yung mga bata kanina, iba na. May naglalaba nga pala sa atabay namin kaya isasali ko na sa vlog. Sabi ko nga sa kanya, ay kasama ka na sa vlog, wala ka nang magagawa. Joke lang. Sama na din natin si Alice. Hanggang dito na lang pala yung video, yun lang, paalam.